Wait! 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 Igsoon! Ayos sa so scroll doon sa kung gustong ishare ni mo niyong urasan ni, urasa ni matak na akaroon. But before kung mo share mga kaigsunan, nasa tayo basahon sa Biblia mga kaigsunan sa Matthew chapter 21 verse 22, nag-ingon din ni, Kung mutuo ka mo, madawat ninyo ang bisan unsang ng inyong pangayoon pinagi sa pagampo. Before kung mag-pray ni mo igsoon, I would like to share this this morning mga kaigsunan, nga ingon ang Biblia, kung mutuo ka mo, madawat niyo ang bisan unsang inyong pangayon ang pinagis pagampo. Wala ko kabalo kung unsang inyong pangayo karon diya as ginoo. But, kinilang ako'y kasultin ni mo kung mutuo ka pinagis mga pagampo. And let us pray. Our precious and heavenly Father, salamat Lord God sa mga tao nga nagapaminaw, nagapamati ay nga video. Lord God, nagasayod kami ng ikaw ang Diyos na kay balos mga panginhanglan. Huwag nagtuo kami ng ikaw nga buhi. Tag-iya sa kinabuhi o nasayod sa tanan ng mga panginahang kung sa man ang kinahanglan sa akong iksoon karon nga naglantaw ning video bisan pa man sa akong kinabuhi. Salamat Lord na kami mutuo mulaom nga ang among madawat na mo ang tanan namong gipangayo din ha kanimo tungod kay ikaw nga Dios nga gamanan kay ikaw ang Dios tag iya ug ikaw ang Dios nga mutubag sa tanan namong mga pagampo sumala sa si imong pagbuot kay ikaw ang Dios nga walay sama kanimo nga Dios nga among gilan nining orasa ni matak salamat amahan sa pabor ni mong hatag sa tanang nagapaminaw nagapamati na ninyo dalaygon kanining urasan matak na pinagi sa gahom sa pangalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Igsuon tuhuan lang gid nato nga ang Dios mutubag sa tanan natong mga pagampo. Abante, padayon sa pag-alagad sa si Ginoo, God bless everyone.